Ayan, no? So first ride natin itong 2025. <laughs> Napakaalwan ng kalsada ngayon, no? Bagamat siyempre holiday pa. Today is January 1, 2025. <laughs> So this is our very very first time ride. So punta lang tayo dun sa simbahang bato, sindi lang tayo ng kandila. Sisimba lang ako ng konti. <laughs> Since New Year, umpisahan natin yung taon natin na nananampalataya sa ating Panginoon, no? Of course, importante yan para sa atin. Papasalamat muna tayo sa another year na naman na naibigay sa atin na pagkakataon upang i-explore yung ating ano, no, Mother Earth. <laughs> So di natin ini-expect to, no? Dito na tayo. Palabas na tayo ng highway. Papuntang Tagaytay. Ito ay Silang. Tingnan naman, oh. <laughs> Medyo congested na yung kalsada dito. Medyo marami ng sasakyan, oh. Ayan, no. Pero tuloy-tuloy pa rin naman ang traffic, no? Kahit pala New Year. <laughs> Marami na rin palang ano, no, bumabiyahe. Siguro pabalik sa kanilang mga trabaho. Yung iba naman pauwi sa kanilang mga bahay, yung mga nagbabakasyon, o yung iba lalabas para mag-beach kasi holiday nga, o magsama pamilya, no, gala-gala. Since today is New Year, no, first day of the year, kailangan nilang mag-enjoy enjoy sa labas with the family. Ito siguro yun.
Ayan oh, dito medyo dito talaga lagi ditong ano eh. Kasi gawa ng intersection ng Silang to Indang Bypass Road. Ayan oh, ang dami din sasakyan oh, galing doon sa bypass road papasok dito sa highway. Dikit-dikit na sila doon. Dito tayo, singit tayo ng konti. New Year's traffic. <laughs> Ah, kasi walang ano, walang traffic enforcer na nag-ano no, traffic constable na nag-a-assess. Kaya pagalingan sumingit. <laughs> Papagalingan sumingit. Mga motorista, kanya-kanya. Okay. Palusot na tayo. Okay na. Dito maluwag na yan dito. Ayun, doon lang naman. Tsaka yung pagdating natin mamaya sa crossing, no, sa rotonda ng Tagaytay. Kumukulimlim na naman. Sana hindi muna umulan, no. Saglit lang naman tayo dun sa ano, kasi hindi lang tayo ng kandila doon sa Simbahang Bato. Ah, hindi muna siya umulan. Sa Ligaya Drive na lang tayo dadaan kasi pag dito sa may rotonda, nag-uulan nung nakaraan eh. Panay ang ulan kaya baka ano, tawag dito. Baka may mga konting guho dyan. Makakaiwas tayo. O, dito tayo sa may Ligaya Drive daan ngayon. Yan, busy na yung ano, Tagaytay. Busy na sa bagong taon. Tayo, ikot tayo dyan sa rotonda.
Ayan, so ito, papunta na ito ng ano, Ligaya Drive. Dito na tayo, Tagaytay proper. Traffic na oh. Woohoo! Kala ko maluwag ngayon kasi nga first day of the year. But it turns out marami din ang gustong maggala ngayon kasi nga holiday. <laughs> Maraming gustong lumabas, no? Ang ulan ay nagbabadya. Ang lamig ng hangin dito sa Tagaytay. Grabe. Kaya sarap mag-rides dito pag ano, summer kasi malamig. Pag tag-ulan naman, medyo <laughs> dala lang kayong kapote. Ngayon, patapos na yung tag-ulan pero meron pa rin ano eh, ano kasi yung intertropical convergence zone na ano dito sa Calabarzon, kaya ganito yung ano panahon natin. Laging maulan-ulan pero I think wala naman atang bagyo. Yan, kakanan tayo dito. Ligaya Drive to Talisay, Batangas. Tanggalin ko lang yung sapin ng upuan ko kasi madulas dito sa zigzag, delikado dito sa madulas yung upuan natin pag dito sa zigzag road. Kaya tanggalin natin yung ating ano, sapin. Yan oh, may sapin ako. Tanggalin natin to kasi madulas. Mag-outbalance tayo sa pababa. Ayun. Cover lang kasi yan dun sa paradahan ko kasi nga kinukutkot ng mga kuting yung ating upuan. Doon sila natutulog tas kinukutkot. Ay, may ganyan ako. Tara, let's go na. So dito, pag nagra-rides ako dito, parang lagi akong first time nag-ride, no? Aliw na aliw ako palagi dito sa mga tanawin dito mula sa tuktok, no? Habang nakadungaw tayo dyan sa Taal Lake. Lalo na yung Taal Volcano. Ngayon kasi, ay nung nakaraang taon kasi, no? Minsan may mga pagkakataon na nagbubuga siya ng smoke. Ayan, no? Unfortunately, wala tayong dalang drone, wala tayong drone kasi yung drone natin nung 29 ay nahulog sa Alligator Lake ng Los Baños. Ayan, no, sila ate. <laughs> Nag-i-enjoy sa pagpipicture dyan sa anong tawag dyan? Taal Lake. Ayan oh, ang ganda. Woohoo! Ay, napakadelikado po. Huwag niyo pong gagawin yung ganyan, no? Nasa sigsag po, tapos tutok na tutok ka pag biglang preno yung kotse. <laughs> Mahirapan ka pong pumreno dyan. <laughs> Keep distance lang po for the safety. Ayan, oh. Ang ganda ng lake talaga. So sana umano na ulit yung ano, no, Taal. Kumalma na ulit para mabalik ulit yung tourist dyan, no. Papayagan ulit tayong umakyat ng Taal Volcano para makita natin nung malapitan yung bulkan na bagamat dati pinaliparan natin ng drone, napakaganda yung crater, no. Pero sa besides sa ganda niya, eh, meron ding akibat na ano, no, kaakibat na peligro dahil nga ang Taal eh nag-aalburuto pa rin minsan. Pero sabi naman ng mga eksperto, Paybox, yun daw ay yung mga natrap na gas noong major eruption niya noong 2020, no. So normal daw sa isang bulkan na after sa malakas na eruption, yung major eruption, nagkakaroon ng mga minor, mga konting eruption na nangyayari, pero hindi na siya ganun ka ano, delikado kasi nire-release niya lang yung mga trapped gas dyan sa ilalim ng bulkan. Ay kuya, bakit ganyan ka? <laughs> Nakita niyo ba yon? Sasalita kasi tayo kanina eh. Pilit siyang overtake sa kotse, may ano, kinabahan si kuya doon, biglang nagminor. <laughs> Uy. Ride safe lang po tayo, New Year pa lang po. Kakaumpisa lang ng taon. Daming tao dito. Yan, kasi sa ganda ng bulkan, no? Ang lawa. Pakadaming taong nagagala. So kaya medyo congested yung kakalsadahan natin kasi nga A1 ngayon. Pero hindi ko in-expect na ganun. <laughs> Akala ko kasi ano lang, mild lang. Pares, bukas na rin dito yung parisan, no? Meron na. Bukas na yung mga parisan sa kalsada, no? Let's go na. Diyan na tayo ng Simbahang Bato sa Laurel, Batangas, no? Okay. Ganda ng panahon. Woo, thank you Lord.
Pag pumunta naman kayo dito sa Simbahang Bato, dalawang option na daan ang pwede nyong daanan, no? Pwede kayo din sa rotonda ng ano, sa rotonda ng Tagaytay, <clears throat> pababa sa may Sampaloc, Talisay, Batangas, or doon kayo dumaan sa may Ligaya Drive sa dinaanan ko ngayon. Tapos Laurel, kakanan tayo doon. Mamaya tuturo ko sa inyo kung saan yung daan papunta ng ano, saan tayo liliko pagdating natin ng Laurel papunta doon sa Simbahang Bato. Ayan, no, sa mismong bayan tayo liliko, no. Maabot natin yung mismong Laurel proper, no. Doon tayo kakanan papunta doon sa ano, I think Poblacion 2 yata nakakasakop nun. Yung lilikuan natin. Parang barangay Poblacion 2. Doon tayo liliko, paakyat naman ng Simbahang Bato. At dapat magiging handa din kayo sa inyong mga motor na papunta doon ay mayroong konting rough road. Konting-konti lang naman. Hindi naman ka sama ang rough road. Medyo maputik na konti. Hindi naman siya total yung rough road, yung ano lang, kalsadang parang matagal na tapos na tuklap-tuklap na yung semento. So parang rough road na siya. Ganon. Ito makikita nyo dyan, may gasoline station na Flying V. Yan, Flying V. Lampas niya, lalampasan nyo yan. Pag nakita nyo yan, ibig sabihin malapit na kayo sa kanto. Ito, yung kanto na ano na, may Alfamart. Tapos may Total dito sa kaliwa. Ayan o, Goldilocks. Ayan o, tapat ng Goldilocks. Dito sa may sa may ano, Laurel. Dito kayo liliko. Ayan, tapos may mga ano dito, makita kayo mga tricycle. Tapos talipapa, ayan o, may mga parang palengke nila dito. Hindi ko alam kung ito na ba yung palengke nila o ano. Pero makita kayo mga talipapa dito, oh. May mga panindang baratilyo. Saan natin yung arko dito. Dito din ako dumaan nun. Ano, public market nga. Ito yung ano, Laurel Public Market. Dito kayo sa harap ng Laurel Public Market. Papasok. Tapos dire-diretso lang. Ito. Tapos kakaliwa naman tayo dito. Ayan, makikita nyo dito may kaliwaan. Kaliwa na kayo dito. Ayan. Malusong.
Pag pauwi kayo, pwede kayo dumaan dyan, no? Pwede kayo dyan dumaan paglabas galing Simbahang Bato. Ayan, dire-diretso na tayo hanggang sa marating natin yung ilog. Ito na yung tulay na kamuntik ng tangayin ng baha noon. Ano? Tumalit na tulay na to. Pero nakasurvive itong tulay na to. Hindi siya natangay kasi nga umapaw dito yung baha. Ito. Itong bahay na to noon is lubog na lubog ito. Yung may owner ito. Pati ito. Ayan, lubog dati sa ano yan. Nung pumunta ako dito, binisita ko yung simbahang bato pagkatapos ng baha. Talagang lubog yung bahay nila dyan. Dito, pagdating nyo dito, kaliwa kayo. Itong kaliwang daan ang piliin nyo. Ayan o, may school zone. Ayan, school yan dyan eh. Ito oh, San Gabriel Elementary School. Ayan. So, itong simbahan na bato ay dito mo matatagpuan sa Barangay San Gabriel, San Gabriel, Laurel, Batangas, no? Ayan, ito na yung pababa sa ilog. Ayan, may ilog dyan. Ayan, oh. Huwag na kayong tumawid dyan. Minsan yung ilog na yan is apaw dyan sa kalsada. Lampas yung tubig dyan sa kalsada. So ngayon mababa yung tubig. Ayan, oh, hindi siya umapaw sa kalsada. So, dito tayo sa kanan. Ayan, oh, simbahang bato. May sign dyan malaki. Simbahang bato. Minsan yung sign na yan, nawawala yan. Tulad nung pumunta ako dito, sulat pentel pen lang yan. Maliit lang na plywood. Sulat pentel pen. Ayan. Oh, malinis na ang kalsada dito. Ayan, oh, durog-durog din yung semento ng kalsada dito. Parang rough road na. Ayan, dito na tayo. May lumihan dito. Diretso nyo lang tong kalsadang lupa na to. Ay, mukhang maraming tao. Mukhang busy ang simbahan, no? Ayan, oh, daming taong pumunta. Tapos dito may mga parking lot dito na naka-assign, no? Meron din doon malapit sa simbahan mismo. Dire-diretso lang. Sikat itong simbahan na to kasi maraming mga namamanata sa simbahan na to. Doon na tayo mag-park sa malapit sa simbahan. Motor lang naman dala natin. Dito sa mga tabi-tabi, ano, dyan sa may puno ng mangga, <laughs> pwede na kayo mag-park dyan. Pero may bayad. Dito, sa kanan. Ayan, may mga motor. Bayad lang kayo dyan. 10 ata.
Ito na po. Ito na tayo. Up, kabila. Ayan, ito na yung simbahang bato guys. Dito na tayo. Tayo kasi malilim. Tayo sa may malilim. Pwede dyan? Doon daw tayo. Yun, si kuya. Dito daw tayo pumarada. Harap na natin sa may bubong. Ayan, dito na tayo. Oops! Thank you po. <laughs> Ay, ayun, may kandila palang binta dyan.
Sir, kandila po family.
Akala ko kasi walang ano ngayon. Akala ko ngayon sarado yung simbahan. <laughs> Nagdala akong kandila ko. Magkano yung kanyang kandila?
40 sir sa wish, 30 po sa family. Ay, kayo yung vlogger na pupunta dito.
Opo, yung nakaraan. Nabalik ako. 40 yung waist, tsaka yung ano, family, tsaka, ba meron pa isa?
30 po sa family.
Ay, dalawa lang klase yan?
Opo, pares po. Wishing po ito po family.
Wala kayo nung Thanksgiving? Meron, ito na rin yon yung wish, at tsaka ano.
Ito rin po, pasalamat. Po, wishing.
Ayan, pahingi akong dalawa ito.
Ito po para sa family.
40 po, isa.
70 po ang dalawang 30 po isa.
So, yung dalawa. Okay. Kung nais nyo magsimba dito sa Simbahang Bato ng may misa, no? Maka-attend kayo ng misa dito sa Simbahang Bato. Once a month lang nagkakaroon ng misa dito. Tuwing last Sunday of the month daw, 10 o'clock in the morning, nagkakaroon ng misa dito. So last Sunday of the month, once a month lang. So ayan, yung mga gustong makapagsimba at maka-attend ng misa dito sa Simbahang Bato, yun yung impormasyon na nakuha natin dito. Last Sunday of the month and once a month lang yung misa dito. So ito may malaking puno, makikita nyo dun sa dati nating video, sa dating vlog natin dito. May malaking puno dito, nabuwal po siya nung bagyo, nung nagbaha. Tapos nakalbo yun doon, gawa nga nung nag-slide yung mga lupa dyan galing sa taas. Doon din sa kabila. Tapos doon sa kabila may mga bahay ding natabunan ng landslide doon. Itong simbahan, so milagrong nakaligtas ito sa landslide. Wala ditong nag-slide na lupa. Sa mga gawing tabihan niya lang. Ayan no. So tara, sindi tayong kandila. Tapos may CR naman dito sa may bandang kaliwa. Ayan no. May CR dyan. Ayan no. Nawala na rin. Maraming puno dito. May malaking puno ng mangga dito. Ayan. Nakakalbo ng mga mangga. Nung binagyo ito, pagkatapos ng bagyo, pumunta ako dito mga after 3 days nung bagyong naganap. Pumunta ako dito. So ganito na nangyari, no. Malinis na yung kapaligiran ng simbahan. Dati malilim ito. Kasi puno ng mga puno ito dito dati. Puno ng mangga, matayo pa, ano to. Malago dati itong puno ng mangga.
Ayan. Ngayon na naubos yung mga sanga. Tapos itong malaking punong ano ba yan? Balite. Parang balite yata yan. Nabuwal. Sobrang laki nun yan. Nabuwal pa rin siya. Tapos doon naman tayo magsisinding kandila sa may bandang ano, kaliwa. So, ito yun guys, simbahang bato. So, first day of the year 2025, no, dito tayo sa Simbahang Bato, dito sa Barangay San Gabriel, Laurel, Batangas. Ayan. So, short ride lang tayo. Sindi lang tayong kandila, simba lang kasi sa ngayon eh, wala silang mass ngayong araw, no. So, sindi lang ako ng kandila dito tapos uwi na rin tayo para makapagpahinga na. At kulang pa tayo sa tulog gawa nga nung celebration natin ng bagong taon kagabi. So, let's go.